Magandang araw sa inyong lahat, mga dre. Ito po kami ngayon, napapansin nyo naman, sobrang ganda ng background natin. Nandito po ako sa bahay ni Sir Boyc, Teodoro "Boyc" Camacho.
Christmas. <laughs>
Sir, magandang araw po sa inyo.
The fourth. Ay, magandang araw. Tamang Ray.
Pumunta po ako dito sa bahay din nyo, sir, kasi yung last na interview natin, yung podcast natin, ako, nagtitrending.
Oo. Oo. Ah.
Ang daming nagsishare.
<laughs> Okay.
Medyo nakarelate sila kasi po yung topic natin, mainit na usapin ngayon, lalong-lalo na sa social media. Corruption.
Ah, oo nga eh. Ako nga, naisip ko parang nag-uumpisa na yung sinasabi nating acts of God. Kasi naglalabasan na eh.
Yun na nga, sir, opo.
Ngayon, ang mga tungkol sa korupsyon, yung mga ginagawa ng lahat sila, lahat ng mga politiko,
Kumbaga parang yung mga mamamayan natin, sir, namumulat na sila eh.
namumulat na kasi nagtuturoan na, sinasabi na kung ano yung mga ginagawa, kung sino ang gumagawa. Kanya-kanya na ng mga sabihan.
Naglabasan na.
Naglalabasan ang mga korupsyon. Siguro later on niya, maglalabasan ng mga ebidensya niyan.
Yan.
Pagka talagang nagkainitan ng husto, nagkakabulgaran na, ika nga.
<laughs> Mainit na usapin ngayon yan.
Yeah. Kasi alam mo kung bakit mainit na mainit yan. Ikaw ba naman, nakawang ka doon sa residente mo? Nawalan ka doon ng gamit?
Sarili mong pamamahay.
Oo, nawalan ka ng appliance. O kaya nanakawan ka sa sasakyan mo. Ninakaw yung bag mo. Ano kaya mararamdaman mo? Hindi ka ba magagalit?
Magagalit, syempre.
Natural, di ba?
Natural yun na reaction yun.
Ako man, manakawan ako. Dati, nanakawan na ako ng bag eh. Yung aking briefcase, ang dami pang mga dokumento. Yung nandun, importante.
Opo.
Eh, galit na galit ako talaga. Kasi nga, nanakawan ako. Eh ngayon, itong bagay na ito, alam mo, ninanakawan tayo lahat eh. Kasi yung pera na yan sa korupsyon, taong bayan na may-ari yan eh. Tayo lahat, ikaw, ako, si Bel, lahat tayo. Pera natin yan. Kaya siguro, eh, ayun, ito na. Hindi lang naaasar ang mga tao, kundi nagagalit na dahil nga nakikita, eh, yung pera ng taong bayan ninanakaw.
Kaya siguro,
Nang, huwag na natin, hindi tayo nagbabanggit ng pangalan dahil again, ang sabi nga natin noong una, lumalaban tayo sa korupsyon, yung sistema ang kinakalaban natin, not any particular individual.
na.
Pero mismo sila na nagsasabi, no? Eh, bahala na sila.
<laughs> Tao na mismo.
Oh, tao na nakakaalam kung sino-sino, kasi halos lahat naman sila ganun eh.
<laughs> Correct.
Kaya yun ang malungkot dun eh. Oh, kaya ayun, titignan natin maya-mayang konti kung ano ang mga Possible na solution na win-win.
Solution. Okay.
Ito, win-win solution para sa lahat.
Mm. Yun.
Ayan.
Excited na ako dyan.
Oo.
Lalo-lalo na yung mga viewers natin na nakaabang.
Ito ngayon, di na natin maiiwasan. Talagang magsasabi na tayo ng mga detalye.
Mm.
Kasi, alam mo kasamang Ray, marami na tayong mga kababayan ang nagsasabi nitong mga issue na to. Mga leaders natin dito sa bansa, mga academe, mga personalities, mga grupo, mga retired officers from the Armed Forces of the Philippines.
Mm. Mm.
Maraming grupo yan. Lahat sila, yan ang ngayon ang sinasabi nila. Galit na galit sila sa corruption. At mahirap na eh. Alam mo, yung mga iba nagpo-propose na ng medyo, medyo drastic measures.
Mm.
Eh siyempre, ayaw naman natin ng mangyari yan. Ayaw natin ng gulo, di ba?
Yes. Mm.
Hindi makakaganda yan sa ating ekonomiya. Eh, biro mo yung mga iba nagpo-propose na revolutionary government.
Mm. Naku.
Gusto i-abolish ang Kongreso.
Mm.
Gusto magkaroon ng revolution on the streets. Eh, siyempre, hindi naman dapat. No? Kasi maapektuhan tayo lahat yan eh. Pati yung ating ekonomiya, babagsak pagka nangyari yan.
Mm.
So hindi naman. Sana naman wag, no?
Okay.
Dapat magtulong-tulong ang tayong lahat, mga Pilipino, mga leader natin.
Mm.
Sana maliwanagan yung kanilang mga isipan.
Tama.
Dahil after all, sigurado naman tayo, mahal din nila yung kanilang bansa.
Siyempre, Pilipino sila eh.
Siyempre, meron din naman sila mga konsensya, no?
Mm.
Kaya ito, ayun. Kaya, so sasabihin na natin, itong possible solution na ito ay matatawag nating Solomonic solution.
Sige po. Anong ibig sabihin nitong Solomonic, sir?
Kasi, ito kasing problema ng corruption, ito ay masyadong malalim. Hindi basta-basta ito makukuha ng by the books. At saka mga involved kasi rito. Eh, ito yung mga namamahala sa atin. So hindi talaga, mahirap talaga na mapagsabihan mo sila in a normal way.
Mm.
No? Kaya nga, ang pwede rito, Solomonic solution not based on technicality, technical matters, not based on what is the norm, no?
Mm.
But simply, ito reality. Ito lang ang possible solution. Ang pwede dyan, dalawang bagay na magkasabay. No? Yung isa, como ang pork barrel, nagsisimula yan sa Kongreso at saka sa... Hindi pala. Nagsisimula muna yan dito sa executive branch.
Mm.
Itong executive branch ang nagkukompute niya kung magkano ang cost ng mga project.
Tama.
Executive branch, no?
Mm.
Yan yung mga iba-ibang departamento at saka Department of Budget finally.
Mm.
Ngayon, pag meron ng cost of projects na mga nire-request ng mga iba-ibang mga congressman, ng mga governor, mayor, senator, etc., etc., ano, pupunta na yan dito sa Kongreso para mapasama doon sa annual budget.
Mm. Mm.
Kaya dito yon. So yung tinatawag dyan na pork barrel ng Kongreso. Kasi ang bawat isa sa kanila ay pwedeng mag-request ng mga project para sa kanila-kanilang mga distrito.
Tama. Mm.
Ano? Okay naman yon. Wala namang issue doon.
Mm.
Wala namang magbabago rito. Yung kung ano yung request nila para sa kanilang mga probinsya, sa kanilang lugar, sa mga distrito nila, okay lang.
Mm. Mm.
Siyempre, para sa kabutihan ng mga constituent nila yun eh.
Opo.
Na kapwa natin Pilipino, okay lang yun.
Mm.
Okay. Ito lang ang pagkakaiba. Yung ating pinopropose na dalawang bagay na kailangan magkasabay. On the matter ng legislative branch of government, let's have a proposal na nabigyan sila ng fix na parang contingency fund yearly.
Mm. Yearly.
No? Palagay mo, something like 50 million sa mga congressman per year.
Okay. Mm. Mm.
Na fix na yon, no? Sa mga senator naman, sabihin natin, mga 100 million a year.
Mm.
Nakapix yun. Pero ang kondisyon nun, wala na makikialam sa mga project. Wala na mangungumisyon.
Mm.
Wala nang magkikickback, wala nang mag-overpricing.
Mm.
Wala nang makikialam. Yan ang kondisyon.
Kondisyon niya. Okay.
Pero may fix ka, ito sa'yo.
Oh, yearly.
Ngayon, kaya naman ito acceptable.
Mm.
Kasi nga, ang kaugalian ng mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya, eh talagang lumalapit sa politiko yan. Nakasanayan na yan eh.
Yes, yes.
Humihingi ng tulong yan, humihingi ng pera pagka merong may sakit, may na-hospital, merong matrikula, may problemang ganito.
Mm.
Lahat yan, tumatakbo sa politiko. Sila naman, siyempre, saan naman sila kukuha ng pera? E di, pag di mo naman napagbigyan yung mga tao, magagalit naman sa'yo.
Mm.
So, kailangan, meron ka ring pondo na, ano, na pwede mong itulong doon sa mga constituents mo.
Mm.
Ayan yun, no? Assuming tinanggap nila.
Mm.
Ha? So, merong fix.
Mm.
50 million congressman, 100 million senator.
Mm.
Pero wala na makikialam sa mga project. Pero yung project nyo, intact.
Mm. Opo. Ano pa rin?
Ipapatupad pa rin yan. Walang problema yan.
Yeah, tutupad pa rin. Mm.
Okay. Now, eto na ngayon yung isang kaakibat nito.
Mm.
Yung sa executive branch, which is led by the president.
Mm.
Siya yung head dito eh.
Opo.
Okay. Now, dito naman, ang pwedeng gawin ng president, Any president. Pero sana ang ating presidente, kung siya ay magkakaroon ng tatag ng loob at sigurado naman tayo, mahal na mahal niya yung ating bayan.
Mm.
At siyempre, yung kanilang pangalan ng kanilang pamilya, yung kanyang ama.
Tama.
So ito na yan ngayon. So ang pwedeng gawin ng presidente rito, alam mo, ballpen lang ang solusyon dyan eh. Ito lang ang solusyon eh. Ito lang ang solusyon niya. Magpapagawa siya ng executive order.
Mm.
Napipirmahan niya dito sa ballpen na to.
Mm.
Ang laman ng executive order niya, utos niya, sa lahat ng mga departamento niya, sa Department of Budget na nagkukompute ng halaga ng mga lahat ng project sa Pilipinas.
Mm. Mm. Yes.
Utosan niya na bawasan niyo yan. Ilagay niyo doon sa talagang halaga niyan. Huwag na tayo magbolahan dito. Ha?
Mm.
Actually, yung halaga niyan eh, yung template kasi niyan, nung araw pa yan eh, talagang dinadagdagan nila yan eh.
Mm.
Parang nga may mga kurakot bandang huli eh, no?
Mm.
So ngayon, executive order ng presidente, sasabihin niya, oh, kayo lahat ha? Magmula ngayon, kukumputin niyo ito, nang bawasan niyo ng 50% lahat yan. Alam ko yan, yung cost niyan. Yan lang. Sige, pagkagawa niya, ipasa niyo na sa Kongreso. Yan ang aaprubahan nila. Pag, siyempre, wala silang magagawa. Yun ang computation eh.
Correct.
O, hindi yun lang aaprubahan nila, di ba?
Mm. Oo.
Okay. So, yung namenos na 1.5 trillion, pwede nang gamitin ng executive branch yan. Yan ang gagamitin ngayon ng executive branch, gagamitin ng presidente para doon sa mag-aangat ng ating ekonomiya.
Mm.
Gagamitin niya yan. Paggawa pa ng napakaraming kalsada, subway, ano, paggawa ng tulay, airport, lahat ng mga infrastructure na sumusuporta sa economic development ng bansa.
Mm.
Ano? Pati mga serbisyo na, ito na.
Mm.
Sa mga senior citizen, doon sa mga may sakit, ano, dagdag na hospital, mga doktor, ang dami, ang dami talaga.
Napakalaki ng magagawa niya.
Mga pensyon sa mga farmers.
Mm.
Bigyan ng pondo para direct na yung importation ng fertilizer.
Correct. Mm.
Ha? Pwedeng pababain ng interest ng bangko, wag na tayo masyadong umuutang.
Mm.
Para bumaba interest, para ang mga negosyante magbukas ng mga bagong negosyo. Lumago na lumago. Ano? So pagka nangyari yon, win-win eh, di ba?
Mm.
Win-win kasi ang executive branch, meron siya magagamit ng 1.5 trillion para sa mga proyekto, para tumaas ang economy. Ito namang legislative branch, Hindi naman sila nawalan.
Meron pa rin sila.
Meron pa rin sila, no? Na maitutulong nila doon sa mga constituents nila.
Constituents.
Ayan. So ngayon, ang pinaka ano dito, ito pinakamaganda.
Ano po yun, sir?
Ang pinakamaganda, pag yan nangyari, which is, well, masasabi natin milagro.
<laughs> Pero posible.
Mahirap mangyari, pero malay natin, baka <laughs> malay natin, baka sabihin ng mga iba natin na lalo na yung mga batang, mga bago na mga nahalal.
Posible. Oo. <laughs>
Na siyempre, ang ano yan, very sila, mga ano sila, idealistic, no? So, who knows? Who knows, no? And then the people, of course. Siyempre tayo, sa taong bayan, tayo yung magsasalita eh.
Magiging, yes.
99.99% yan ng mga Pilipino eh. Kung tayo nagkakaisa at sinabi natin sa kanila na, sir, eh baka pwede, ito na gawin natin para matigil na to. Kasi alam mo, ang pinaka ano nito, ang pinaka major effect, no? Sa buong, ano, sa atin lahat mga Pilipino, yung kamalayan natin. Alam mo kasi, pagka natanggal mo yung o mas sinasabi natin perception or what, of corruption. Kasi ito yung mother of all corruption, itong pork barrel eh.
Correct.
Ano? Pag yan na, ano mo, nawala. Lahat yan sunod-sunod hanggang sa baba. Lahat ng mga pinagdadaanan niya, mga government officers, employees, hanggang sa baba yan. Lahat yan susunod. Hindi na magkukurap yung mga yan dahil sasabihin nila, eh, nako, eh, wag na tayo magkurap dahil wala na palang corruption ngayon. Hindi na pwede yan, baka tayo makulong. Mahigpit na ngayon. Di ba? Yan eh. Ang parang leadership by example yan eh.
Correct.
Pag yung pinaka, ano mo, yung leader mo, tapos lahat ng mga namamahala sa taas.
Pinuno.
Lahat yan, puro mabubuting tao na, wala na nangungurakot yan. Siyempre, pati doon sa baba, hindi na rin sila mangungurakot. Matatakot na sila eh. Hanggat meron tayong stigma ng corruption, eh hindi tayo makakano. Alam mo, eh doon nga sa Singapore eh. Alam mo ba sa Singapore, halos wala sa vocabulary ng mga Singaporean yung corruption.
Bakit po, sir?
Hindi mo naririnig din yan eh, yung word na yan eh. Kasi galit sila talaga dyan eh. Nung araw pa, nung nag-umpisa ang Singapore noong 1964 kay Prime Minister Lee Kuan Yew, eh talagang pinagbawal talaga niya, eh, umpisa pa lang.
Galit siya sa korupsyon.
Ay, galit talaga. Pinakukulong niya yan talaga.
Naku, sana all.
Oo.
<laughs>
At saka lahat ng mga naninilbihan sa gobyerno sa Singapore nung una, good governance talaga. Lahat yan may mga dapat may pinag-aralan ka, educated ka. Para ka makapag-manage na magaling doon sa mga minamanage mo. Ganyan siya eh. Dalawa yan eh. Dapat doon merong pinag-aralan yung mga managers ng bansa, ng bayan. At honest ka.
Yang dalawang ingredient na yan, ngayon, ay kita mo naman ng Singapore ngayon.
Grabe, ano?
Pinakamaganda sa buong mundo yan. Kaya, ayan, sana makakuha lang tayo na maski na 10-20% ng Singapore, okay na tayo eh.
Sir, nabanggit niyo yung ano, pinakulong niya yung mga korap, mga nasasakupan niyang mga politiko, no?
Oo.
Nagbasa kasi ako ng mga komento. Sa palagay niyo po ba, sir, isa yun sa mga magandang ano din na kailangan gawin sa mga korap na kailangan parusahan? Kasi nakita ko yung mga comments nila, galit sila, kailangan dyan ipakulong, bigyan ng kaparusahan, ganito, ganyan, and so on and so forth, sir. Isinasuggest nila. Ito po, ino-open ko sa inyo para alam ko yung, alam nyo yung mga pulso ng ating mga viewers.
Well, dapat lang.
Mm.
Dapat lang, ang tawag dyan, accountability. Dapat kung sino yung mga gumawa, tapos napatunayan, merong mga ebidensya, dapat talaga.
Mm. Mm.
Parang yan ang magsilbi na ehemplo, no?
Mm.
Pero dapat yan sustain. Dapat yan hindi pinipili.
Tama, tama.
Kasi mamaya, pipiliin lang yung kakampi, i-absuelto.
Mm.
Tapos yun naman mga kalaban sa politika, iipitin.
Yun yung iipitin na.
Oo, ayun. Kaya nawawala ng credibility.
Correct.
Dapat yan talagang lahat.
Pantay-pantay.
Pag nagkasala ka, dapat panagutan mo.
Tama. Sir, sayang hindi nakapunta si Sen Gringo ngayon, sir, no?
Yeah.
Kumusta naman siya, sir?
Okay naman siya.
Mm.
Actually, magka-text lang kami kanina bago itong podcast na ito.
Apo.
Meron din siya magandang input.
Ah, talaga po? Pwede niyo po bang share sa amin, sir?
Oo. Oo, okay. Ang sabi niya sa akin, tama yan. Malaking issue yung corruption. Pero, sa tingin ko, meron pa rin mas importante na pinagsisimulan niyang corruption, which is yung kamalayan ng bansa.
Mm. Mm. Mm.
Alam mo, marami na sa atin hindi sumusunod sa batas, do sa rule of law. Marami na sa atin nagbabiolate ng Constitution.
Correct.
Kaya nga nagkakaroon ng corruption eh.
Mm.
Kasi bawal yun eh. Eh bakit tayo nagkukurap? Ibig sabihin, hindi tayo sumusunod sa batas.
Tama.
<laughs> Di ba?
Tama.
Oh.
<laughs>
Nawalan na yung ating kamalayan ng ating bayanihan, nawalan na yung mga sinumpa natin sa national anthem natin, di ba?
Oo nga.
Nawala na yung delikadesa, wala na eh. Nawala na yung palabra de honor.
Oo nga, no?
Ha? Di ba? Basta pera, sige na. Ang sabi niya, yung Ten Commandments, maraming hindi sumusunod, kaya gano'n. At pati sa Quran.
Yes.
Nakakalimutan na natin. Oh, which is tama rin man, ano? Pag-iisipin mo, eh doon talaga nagsisimula.
Oo. Lahat.
Kasi kung sumusunod ka nga naman doon sa magagandang mga ugali na yon, o dapat yun dapat ang ating ginagawa, Eh dapat walang corruption.
Mm.
Kasi lahat ng ano mo, ginagawa mo, tama. Kaya yung corruption, mali yun eh. Lahat tayo nagdadasal na sana magising na lahat, pati yung mga involved dyan. Sana yung konsensya nila, they recover their senses and that they love their own country and their own people. Siguro for once, baka pwede nilang sabihin na, oo nga, tigil na nga natin to. Eh. Tulad nga nung nabanggit natin yung una nating podcast, di ba?
Apo.
Na nasa buhay ng tao, masarap pa rin yung ano, yung itong kaligayahan na makukuha mo ng service to humanity.
Yes. Speaking of service to humanity, sir, I'm sure napapansin nating mga viewers yung napakagandang portrait na dito sa center natin.
Ko. Ito kasi ang aming idol ng mga kapatid ko at lalo na yung mga apo niya.
Mm. Okay.
No? At maraming tao ng mga kaibigan niya, yung mga nakasama niya for the last, kasi alam mo, 100 years old siya nung last year na siya ay pumanaw.
Mm. Wow.
December 23 of 2023.
Mm.
Yung mother ko, si Narda Camacho.
Mm.
Siya ay isang civic leader, a woman leader, a well-known environmentalist.
Okay.
Not only here in the Philippines, but in the world.
Mm.
So siya yung pirming nagpapangaral sa amin na kami tutulong sa kapwa.
Mm.
No? Siya yung nagsasabi sa akin na okay lang yung ginagawa mo.
Okay.
Ano yan, service.
Ito yan.
There must, you must serve your fellow men. Service to humanity.
Mm.
Isipin mo rin yan. Siya yung pirmi nagpapaalala.
Okay.
Kaya yung pag sinabi ko yung service to humanity, siya yung pirmi ko naaalala. Yung mami ko.
Okay. Alam ko na kung kanino kayo nagmana, sir.
<laughs> Actually, kami lahat magkakapatid eh.
<laughs> <laughs>
Biro mo, yung sumunod sa akin, si Marisa.
Yes.
Si Marisa, well, the late, because she passed away during the COVID
Yum. Apo. Oo.
years. Alam mo si Marisa is the chairman of the Code NGO. Itong Code NGO, ito ang pinakamalaking organization ng mga non-government organization.
Mm.
No?
Mm.
Yan, puro public service eh.
Okay.
Ano rin siya, nag-head siya na executive director din siya na Jollibee Foundation.
Mm.
Oo. Tapos, of course, yung kapatid ko, Lito Camacho, was the Secretary of Energy and then Secretary of Finance.
Apo. Mm.
Yan. Tapos, meron pa kami isang kapatid na babae, si Chacha Camacho, who was also governor of Rotary.
Mm.
Yan, walang ginagawa yan, kundi puro service to humanity.
Mm. <chuckles> Opo, opo, opo.
Rotary, alam mo naman yon. Ayun. Tapos, Yun din mga kapatid ko. Meron pa akong dalawang lalaking kapatid na puro din ganyan ang inaano, on their own ways, no?
Hmm. Pinagpatuloy niyo pala yung advocacy ng inyong mother, ano po?
Oh yes, oo. Talagang oo, namana namin sa kanya yan, service to humanity.
Tama. <chuckles>
Tsaka siyempre, pinaka-importante sa kanya, yung itong daddy namin, tsaka sa walang tigil yung pagpapaalala sa amin na ito, tawag dito, honesty is the best policy. Oo. Never, never kang kukuha ng di iyo. Never, never kang gagawa ng hindi tama. Tapos yung mga apo niya, ganun din.
Mm.
Kaya yung mga anak namin, lahat puro mabubuti rin.
Opo. Mm.
Oo, iba rin ang kanilang pananaw sa buhay. Puro din na napupulot nila doon sa lola nila. Palang lolo, hindi na nila inabot. Ang tagal na kasi nag-pass away yun.
<chuckles> Ah, okey.
Alam mo ba, nung naulila kami sa ama, I was only 21 years old. Ako panganay eh.
Opo.
Kaya yung mga kapatid ko, puro maliliit pa lahat yan.
Mm, mm.
Kaya kami ng mami ko ang nagtulong para namin para kami makaraos bilang family.
Okey. Mm. Very inspiring pala yung kwento ng family niyo, sir, 'no?
<laughs> Pero ako talaga na-inspire ako sa mami ko.
Mm.
Talagang he say, ano yan, campaign manager ni Gringo Honasan yan, noong 1995. That time, she was the president of the National Federation of Women's Club of the Philippines.
Mm.
Merong mga chapter yan in 69 provinces at that time.
Medyo ang dami kong natutunan dun sa ano niyo, na solution na ibinigay niyo sa ating mga tagapanood.
Oo.
Sir, ganito, may naisip ako. <clears throat> Bakit kaya hindi natin tanungin yung ating mga followers na baka meron silang masasuggest?
Ah, yes. Oo.
Pwede niyong i-comment, sir, no?
Oo.
Tapos babasahin natin.
Opo. Opo, mga kababayan, kung meron ho kayong naisip na kung paano pa natin mapapagtulungan, mapagtutulong-tulungan itong ano na to, itong problema na to, siguro ngayon yung magandang pagkakataon.
Oo. Tama. Mm. Tama.
Magandang timing na nandyan sa naging national issue ngayon at kasalukuyang pinag-uusapan.
Mm.
Oo.
Pinagdadabatehan hanggang
Sana magbigay kayo kung ano yung kuro-kuro nyo, kung ano yung naakala nyo pwede nating gawin. Tulong-tulong, tayong lahat.
tapos pag-usapan natin. Mm.
99, again, 99.99% ng Pilipino, di ba?
99% no? Ayaw ng korupsyon.
Ayaw ng korupsyon. Siyempre, sino ba naman ang may gusto niyan?
<laughs> O, comment kayo mga dre, ha? Tapos titingnan natin, babasahin natin ng inyong mga suggestions.
Oo.
Anyways, sir, maraming maraming salamat po.
Ay, oo. Maraming salamat. Thank you, thank you very much.
Thank you, thank you very much, sir.
Thank you.
Sir Boyc Camacho, mga dre. Palakpakan natin.
<laughs>
Alright. Thank you po.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!